Kinagat yung laibit ko. Yan master, parang kinagat siya. Yan. Ay. Mm. Yan master. Yun. Yan. Dali siya mga master. Kinagat yung laibit natin. Tandaan natin. Baka matanggal. Yan. Huwag ka lang matanggal. Yan. Yan ang master. Tandaan nila natin. Ano kaya to? Kinagat yung ano ko, buhay na isda. Yan sa. Pero medyo magaan lang ah. Ano kaya to? Mahirap ito kung... Uy, yan. Uy. Yun, tay mga master, tay. Yan mga master. Yan, tay. Yan, laki. Ah, kaya siguro to pakyat. Kaya siguro to pakyat. Kaya yan. Kaya yan. Kaya yan. Yes! Kaya yan. Yan mga master. Red sniper. Red sniper. Yes! Thank you, Lord. Thank you. Yun, very good. Very good, very good, good, good. Yung pinain ko mga master, yun. Yung ano, laibit. Naglaibit ako, naglaibit. Well, thank you. Huy. Okay. Thank you, thank you. May pangulam na tayo. Thank you. Master, manguha muna tayo ng iwasi, master, iwasi. Pang ano natin, torta. Tsaka baon na rin para bukas. Ang dami mga master. Yun o, dandalin natin kasi pag di na bilisan mo, matanggal sila eh. Ang dami ba? Yan mga master oh. Yan. Yun, tatlong piraso. Tanggal ang apat sana, apat. Natanggal ang dalawa. Ay, isa, tatlo na tira. Yan mga master oh. Yan. Ang lalaki mga master oh. Yun. Bang. Mm. Bang. Pang ano natin to master? Pang baon. Yan oh. Marami-rami na. Yan. Hmm. Yan mga master, mga kababayan. Magkilaw tayo, kilaw. Yan ang nadali natin. Mga maliliit na gurayan kung tawag sa amin ba, gurayan. Pero may nadali ako isang ano, balanchong.
Tuloy-tuloy. Kilaw natin mga master. Eh, ano to, libre naman tong hapunan natin. Yan talaga pag masipag ka ba. May pang-ulam ka lagi. Yan. Sarap to mga master. Pang ano sa kinilaw ba. Balda tong bahaw mga master, balda. May malaki pa yan. Laki na nakuha ko nga tayo mga master. Hmm? Laki. Yung ito ikilaw ko yung ano. Yan ang tay. Para bukas naman yan. Kasi may ulam pa naman. May birthday kasi punta ng asawa ko. Kaya bukas ko na iluto yan. Sayang. Kaya mga master, ito. Kilaw tayo. Okay. Thank you mga master. Thank you. Kaya ano, hmm, kunti lang. Kunti lang, mga fifteen piraso lang ang kinilaw ko. Kaya mga master, thank you.